Good morning, good morning mga kabayan. Nandito tayo ngay- uli ngayon sa ano, ano sa sa simpleng boarding house. Update natin. Uh, five days yung nakalipas. Ngayon lang tayo nakabalik, ano. So i-update natin tong ano yung development dito. Itong toilet nila. Ayan. Medyo tapos na, no. Tapos uh, mayroon nag-comment dati na sana lalagyan daw ng isolation foam yung uh, dingding dahil uh, medyo mainit nga raw yung cladding. So yun nga, na lagyan nga ng isolation dahil medyo mainit nga lang dahil eh tinatamaan ng tinatamaan ng araw yung dingding na yun, yung cladding. Talagang mainit pag umaga. So ang nilagay nila rito, mga kabayan, ika, ito. Ang nilagay nila rito, plywood. Yan. Plywood, ano? Yan. Tapos uh, isolation foam. Yan. Pero dito sa ceiling, talagang nakalimutan nila nung nung in-install yung yung color roof, yung bubong ng sa bubong sa ibabaw, kasi pinapapakyaw yun. Eh nakalimutan nilang palagyan ng uh, isolation foam. So talagang hindi nalagyan. Eh mahirapan na sila maglagay dahil uh, dahil uh, nailagay na nga yung color roof. So dito na lang sa dingding, ano, mayroon nang nilagay. So halika, isa-isahin natin mga kabayan, ano, kung ano yung mga development na natapos na. Yan. So dito, hindi pa tapos dahil uh, mayroon pang tatapusin muna nila dito. Tapos uh, pinapahuli nila dahil yung airpot ng may-ari, uh, yung electrician, eh mayroon pa niyang sikaso kaya hindi pa medyo tapos. Ang inatrabaho lang muna nila ito ngayon, ito, itong toilet, ito isa. Tapos dito, uh, kasalukuyang tinatrabaho pa, no? Tinatrabaho pa to, hindi pa tapos. Ito isa, tsaka ito lababo. Ito nga, mayroon nga lababo, no? Ina-update natin, mayroong lababo dito. Tapos sa kanila lagyan ng dingding yan dyan. Tapos uh, dito sa ceiling, mayroon ng mga materyales kaso hindi pa lang nailagay. Yan. Yan, mayroon ng ano, mayroon na nakaabang. Madali lang ito. Tapos ito, na pinisingan na. Tapos dito, dingdingan nila ng ano yan dyan. Uh, cladding din ilagay rito. Tapos uh, itong railings tapos na, no? Ito maganda itong clear railings na to. Magandang klase dahil galvanized. Kahit uh, umulan man ng matagal, lagi nababasa, hindi siya kinakalawang dahil galvanized, ano? Tapos dito, ito madali na lang ito dito. Dahil uh, plywood lang ang titirahin. Eh sa ngayon, ang tinatrabaho lang muna nila yung uh, ito, susunod ito, tapos itong railings. Yan, tapos na itong railings, ano, pintura na lang kulang nito, konting batak lang. Babatakan pa nila ito ng ano, may mga butas-butas pa konti. Yan, pinagdugtungan. Babatakan nila ng uh, polytap galvanized para hindi kalawangin.
Yan, dinikit na lang nila rito. Hindi na rito. Kasi pag dito, maganda dito. Kaso nga lang, ang spacing medyo makitid. Oh, maliit lang. So, nilabas nila ng konti. Nilabas nila rito para medyo malaki-laki yung space, ano. Okay rin. Para hindi, pag malaking mama rito, hirap. Pero maganda rin dito. Para malaki yung space. Yan, ano, tapos na, no? Yan. So ito yung uh, update ng ano, ano, update ng taas. Kunti na lang talaga. Eh tapos na. Uh, nilagyan na nila ng uh, plywood na five millimeter yung wall. Plywood nilagay nila dahil uh, naramdaman nila medyo mainit. At saka nilagyan nila to ng ano, nilagyan nila ng isolation. Ayan, ang isolation. Ito, isolation to. Yan. Dinikit nila. Ito, lalagyan pa to dito ng isolation. Kasi medyo mainit talaga, oh. Pag nahawakan mo, nandito yung nandito yung araw. Mainit, oh. Pag uh, cladding ang ilagay mo rito, wala, mahirapan yung ano, talaga mainit sa umaga. Pag gabi, okay lang. Pag umaga, talagang napainit, napakainit. Oh, tingnan mo, medyo mainit nga, oh. Medyo mainit pa rin. Pero hindi na masyado. Diyan lang si babaw, nakalimutan nilang lagyan ng isolation to. Babaw. Ito. Itong ceiling. Yan, itong, ito isolation. Ano. Single. So, dito na lang yung kulang. So far dito, maganda na rito. Tapos na. Tapos pinturahan na lang nila yan. So, may kanya-kanya na silang ano, no? Kanya-kanya ng loan meter. Tapos dito, ilalagay rito, jalousie lang. Yan, jalousie rito. Yan, jalousie. Tapos sinukat na nila ito, no? Kung gusto nilang uh, yung magrenta, yung magre-rent, kung gusto niya na medyo mainit, makapag-isip siya na gusto niyang gawing lagyan ng aircon, pwede rin lagyan ng aircon. Sukat na rito yung ano, yung maliit na aircon, pinakamaliit, zero point five o zero point seven five dito, kaya na rito. Maliit lang. Eh, kaya nang palamigin dito. Kaya nang palamigin. Yung pinakamaliit na aircon, uh, zero point five horsepower yata o zero point seven five. Kaya nang palamigin. Maliit lang na kwarto lang naman to. Kahit na panggabi. Okay na, no? Yan.
Yan ang update ano. Tapos dito, yan, kaway-kaway lang para makita ka lang. Yan. <laughs> Diba? Yan yung may an- anak na may-ari ano. So dito tapos na yung ano, railings, ayan, yung hagdanan, napakaganda. Lalo pag nagpintur na pinturahan ito, pipinturahan ng itim ito, talagang maganda na ito ano. So konti na lang kulang ano, mga ano lang talaga. Ilang araw na lang tapos na ito. Tapos uh, ito hagdan. Kaya bababa tayo. Yan. Ito tapos na. Yan dito. Babatakan nila yan dyan. Yan. Talagang matibay oh. Uh, nakikita natin. Tapos dito sa baba, konti na lang din ang titrahin. Ito, pinalakihan nila yung kwarto nila. Diyan. Tapos na uh, ipo-flooring nila to. Poploringan nila muna ito. Yan. Nakapag-umpisa na sila doon sa banda sa dulo. Tapos dito, papal papalabas. Ganun. Pagkatapos nila mag-flooring to, bukas daw nila po-flooringan to. Saka sila magpa-plaster lahat, paplasteran nila ito dito. Tapos yung ibang tao doon sa taas. So ilang araw na lang matatapos na ito. Konti na lang, pitik-pitik na lang itong mga ilang araw. So matatapos na to. So yan ang update ano sa ating mga dito sa simpleng boarding house na low budget lang talaga. So salamat sa mga subscriber ano, sa mga silent viewer na walang uh, sawang kakapanood sa ating mga vlog. At saka i-click niyo naman ang notification bell para updated kayo sa sunod nating mga vlog mga kabayan.
Lino's Boy Vlog. And don't forget to subscribe, like, and share.